Hi mga beshi! Samahan niyo akong makimarites sa tindahan sa France. Ibang-iba to sa Germany kasi parang Pilipinas lang. Tingnan niyo, oh. May durian! Grabe! Kaya lang, sobrang mahal ng presyo. At ito rin, grabe! May gabi sila, kaya madami din po akong biniling gabi. At mawawala ba naman? So itong area na to, guys, ito yung mga, I think, mga Asian food. So yan, 1 kilo na gabi binili ko. And then, itong mga sili, habanero. At tingnan nyo yung ano, yung saging. At tingnan nyo naman, meron pa ding suman. Kaya lang hindi na ako bumili ng suman kasi parang <laughs> old na siya. May mangga, may tanglad. So, parang nasa Pilipinas ka. At bumili din ako nito, guys. Ito ang siling labuyo. So, yung mga yan, hindi mo makikita sa normal na tinda sa supermarket sa Germany. Dito, as in, ano to, normal supermarket, pero meron siya talagang area na pang Asian people. 'Di ba? Ang galing. At open pala sila ng Sunday. Punta naman tayo dito sa seafoods. Ayan, o, kita nyo, may tahong, lapitan natin. Kayo nang magbigkas. Sus, ito, hindi ko alam kung anong uri, pero delicacy sa kanila yung suso. At ayan, mini lobster. So, ang sarap, 'di ba? At ito, tangka o talaba. Tignan ulit natin yung mga suso. Ang gara, no? Pero sobrang mahal sa kanila yan. At mas malalaki. Pero syempre, mawawala ba naman ang mga different kind of cheeses. Syempre, pag sinabi mo France, sila yung number one din sa cheese. Ayan, guys, lapitan natin ang iba't ibang uri ng keso. Sunday to, nung nagpunta kami. Actually, New Year's Day. Pero bukas sila. Then, puntahan naman natin ang mga prutas. May buko sila from Thailand. Pero hindi ko na rin binili kasi parang hindi na siya fresh. Pero mura lang actually, 169. So, almost 100, 120 euros. Kung pwede lang bilhin ko lahat, as in, kasi mostly wala ito sa Germany. Kaya lang, ang layo pa ng biyahe namin. Kaya syempre, minor-minor din. So, maraming salamat, guys!